So yun mga kapeps, nandito po tayo sa Evangelista Street. Update lang natin yung mga speaker nandito na sa tabi. So tatanong natin yung mga nagbabantay dito at yung may-ari mismo. Kung gusto nyo magpa-deliver, hingin natin yung contact number nila. Boss, ano po yung contact number niyo?
Ano boss? 0945-8051-525.
Pangalan niyo po?
Arnel.
Arnel.
Arnel, Kamaster.
Ayan po. Siya po si Arnel. Dito po tayo ngayon sa speaker niya. Ayan. Tatanong natin yung mga presyo ng speaker. I-update natin ngayong 2024, November 24. So, marami ngayon na tatanong kung magkano lahat pa gusto sa December na mag-ano sila. So, tara, let's go. So, start muna tayo dito sa ano, sa DJs. Ito yung blast na DJs, 600 watts. Ganito boss, magkano bigay nyo?
Ayan. Benta namin yung 1-2. Yan, plus 600 watts.
Kahit no, DJs 1.2.
Meron tayo dito.
Ano to, subwoofer?
Instrumental, boss.
Ayan, instrumental nila, 1,200.
Instrumental. Instrumental. Meron tayong ano. Ayan.
Ito DJs na Tosontra at 300 watts, 800.
800 lang yan.
So, ito ang mga Tosontra lang na D8. Mga ganitong D8, ganitong Tosontra. Magkano ganyan?
550 lang yan. 550.
550, D8. 100 watts. Ito naman yung ano.
900. Pinaka
Ganitong blast nyo, boss, na D8, magkano?
plus 900, boss. 900 yan.
Ito 900, 400 watts, oh.
400 watts.
Laki ng magnet. Ayan. So, doon tayo sa ito, anong sukat to dito?
Do-12, do-12.
500 watts.
Apo, Hyundai, double magnet.
Anong speaker ho yan? Ayan, Hyundai double magnet. Magkano isa?
Yan. Benta ko yan, 1.5.
Ayan po ang benta niya, 1.5.
Negotiable.
Negotiable pa kung gusto niyo kumuha. May concert din sila dito. Anong concert niya? Generic?
Concert. Apo, generic lang po yan.
Ayan, generic. Magkano yung D15 na yan?
Yan. 600 lang yan, master. 600.
Ayun, no? Generic na concert, 600. May screen na sa harap. Ito naman ang Tosontra. Magkano ito? Ano, 400 watts. Yan, D12, 400 watts.
900.
Magkano yan?
900 lang po yan.
Ayan, 900 po. Ang isa, D12, instrumental. Yan. Ito naman ang mobile technology. Ilang watts ito? Hindi natin makita.
800 watts.
Yan po, 800 watts.
400, 800.
Magkano yan, D12 na yan?
1.3 lang yan, boss.
Ayan po, 1.3. Ganda. D12.
So, ito yung yan, Dickinson po.
Mga 15.
Lawak ko, lapad. 1,000 watts plus. Magkano ang ganyan?
2,000.
Yan po, 2,000, 1,000 watts.
Ayun, ano, 1.5.
Itong Susuntra, 500 watts, 1.5.
Ah, 1.5.
Ayan, Dickinson, 1.5. Yan, halos pares lang yan sa lahat, sa doon sa taas.
Yes?
Mga peps, marami din sila mga tweeter dito. Oh. Pang video okay. Ayan.
Ito ba? Kasi ang ano niya, ang butas niyan, 4. Kaya may allowance sa konti.
Meron sila Broadway, oh. Driving unit. Ayan.
300 lang, master.
Driver unit. Ayan, driver unit nila to, ano ito? Magkano to? 300.
300.
Ayan, 300.
Ah.
Itong maganda ba bibili nyo kasi ito ay napapalitan ng voice coil. Ayan, maganda to. 300. Mga ganito boss, di na nare-repair no pag nasira na.
Apo. Apo.
Di na. Dispose na. Pag ganito, pag nasira, madalas nasusunog yan, pwede papalitan ng voice coil nito.
Apo, napapalitan po. Apo.
Madali lang. Babaklasin mo lang to, ganun lang talaga. Yo, meron din sila ng ito, Broadway. 300 watts. Mga ganito yung Broadway, magkano?
650.
Ito po, 650.
600.
So, wala siyang kasamang horn. Kung gusto nyo may horn dito, mamili. May DJs. Itong ano no, 10 by 10. Oh, horn 10 by 10. Yan. May 16 by 16, 8 by 8. Yan. Yan pwede dyan. Pag ganitong horn, magkano?
300, may 200.
Yan. Depende sa sukat.
Size.
Size. Yan po. So, yun mga kapit, nakita nyo naman ang presyo ng mga speaker dito sa Evangelista Street, Quiapo, Maynila. So, nakuha na rin natin yung contact number ng ni Boss. Boss, ano?
Arnel.
Arnel, yan. Boss Arnel. So, yun. Boss Arnel, thank you very much sa introduce sa mga paninda niyo. So, yun. Bye-bye.